Malayo na ang narating ng Region 12 sa larangan ng katiwasayan at kaayusan. Patunay dito, ayon kay South Cotabato Governor at Regional Peace and Order Council o RPOC 12 Chairperson Reynaldo Tamayo Jr., ang pagbalik loob sa pamahalaan ng higit 900 na mga rebelde sa rehiyon. Pinakamarami na higit 500 sa mga ito, ayon kay Tamayo, ay mula sa South Cotabato. Naniniwala si Tamayo na ito ay resulta ng pagtutulungan ng national at local government agencies. Ito ay sa pamamagitan ng Government Regional Peace Framework for Lasting Change and Progress o GRPL-CAP at pagpapatupad ng Whole of the Nation Approach to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. Binigyan diin ni Tamayo na dahil sa pagtutulungan, naabot ng serbisyo ng gobyerno ang mga lugar na dati ay tinuturing na apektado ng insurhensya at mahirap marating. Ayon pa kay Tamayo, nahihirapan na ngayong bumalik sa dati nilang mga kuta ang mga rebelde dahil sa mga mahalagang proyekto na naipatupad. Kabilang anya sa mga ito ang water system at access sa edukasyon sa mga komunidad na dati ay apektado ng kaguluhan. Sinabi ito ni Tamayo sa pinakahuling pagpupulong ng mga kasapi ng RPOC 12 sa Koronadal. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.